Hello. Magandang araw, mga kababayan. Narito tayo upang meron tayong pag-usapan yung mga tungkol sa mga nangyayari sa kapaligiran. Ano lang tayo yung kung ano ang ating mga opinion sa mga nangyayari sa kapaligiran, mga kapatid. Ay, mali. Kunting usapan lang. Yung pag-usapan natin yung tungkol sa drugs on war ni Mayor Baste doon sa Davao. Nagtataka lang ako, bakit kaya maraming against sa war on drugs? Di ko maintindihan. Para sa akin, mga kababayan, yung war on drugs, para sa akin tama yun eh. Kailangan talaga mapuksa yung droga sa bansa natin. Kasi hindi naman talaga magandang naidudulot nun eh. Nagtataka lang ako, bakit may pumoprotekta dyan na umaayaw sila sa war on drugs. Sabi daw nila, hindi daw makatarungan yung pagkamatay daw dyan sa war on drugs. Para sa akin, mga kababayan, no, mas gugustuhin ko pa yung mga kriminal ang mamatay kaysa mga inosente ang mamatay. Kawawa yung mga inosente. Nagtatrabaho sila, gumagawa sila ng para sa kanilang ikabubuhay, para sa nawala silang masasagasaan na ibang tao. Samantala itong droga, ang daming nasasagasaan. Yung mga inosente, minsan napapatay pa. Kaya nga, nagtataka ako, bakit hindi na lang suportahan tong war on drugs para matapos na tong problema sa droga? Nakakapagduda kasi, mga kaibigan, na mayroong nagiging na kumukontra sa war on drugs. Parang iniisip ko na parang mga protector na rin sila. Parang ganun. Sa ano ko lang yun ha, opinion ko lang yun ha. Wala naman akong inaano. Yun ang nakikita ko. Kasi para sa akin talaga, ano yun eh, tama talaga sa akin yung war on drugs. Para matapos na tong problema sa bansa natin. Bakit hindi matapos-tapos tong problema ng droga? Dahil mayroon mga protector. Bakit? Ano bang iniisip nila? Bakit nila ginagawa yan? Wala silang pakialam sa dulot ng droga. Wala silang pakialam kung ano ang mangyayari sa gumagamit ng droga na yan. Ang kanilang iniisip lang, kumita siguro, malaking pera kasi milyon-milyon man, milyon-milyon ang kinikita dyan eh. Yun siguro ang kanilang hinahabol. Wala na silang pakialam sa mga damages na mangyayari. Bagkus pa yung iba, tumututol pa. Hindi ko maintindihan. Yung war on drugs, merong proseso yan, may tama na batas na sinusunod tayo dyan.
Kasi yung involved dyan sa droga, hindi naman yan basta-basta na sino-sino na lang ang inaano, hinuhuli. Nagkakaroon kasi yan ng surveillance din. Ang nangyayari dyan, meron na talaga nagkakaroon talaga ng damages dyan. Kaya lahat naman ng mga inosente, umiwas tayo pag may mga gano'n na mga nangyayari, kung mayroon man mga droga na nangyayari, umiwas tayo para hindi tayo maging, kumbaga, madamay tayo sa mga ginagawa nila na mga kalukuhan. Kasi yung mga involved talaga sa droga, talagang manlalaban yan, papatay talaga yan. Kasi malala talaga yan na ano eh, malala talaga yan na negosyo na yan. Buhay talaga dyan ang nagiging kapalit dyan sa negosyo na yan. Kaya ganun ang ano ng droga na yan. Kaya dapat sana suportahan na lang ng buong gobyerno. Hindi yung kukontrahin. Yung mga taong kumukontra sa war against drugs, parang nakakapagdududa naman. Parang dududa ako tuloy dyan. Bakit kumukontra kayo sa pagsugpo ng illegal na droga? Dapat nga suportahan nyo na yan eh. Para sa akin, no, dalawa lang kasi ang ano rito sa mundo eh. Masama at saka mabuti. Papipiliin kayo, sino ba talaga ang gusto nyong mawala rito sa mundo? Yung mga mabubuti o yung mga masasama? Para sa akin, ang dapat mawala yung mga masasama. Katulad yung mga sa droga. Hindi naman yan nabilong sa mabubuti. <laughs> Nabilong yan sa masama. Kaya dapat mabura talaga yan sa mundo, yung gawain na yan. Nagtataka lang bakit may kumukontra dyan. Parang ano dyan eh, parang may something yata dyan. Kasi isipin mo, gawain, illegal na droga, mayroong kumukontra dyan kung susugpuin. Ano kayo dyan? Matatawag kasi kayo dyan na protector kayo dyan. Kaya hindi masugpo-sugpo talaga ang droga dahil may mga protector. Minsan yung mga protector pa nasa legal na posisyon. Kaya mahirap masugpo yan. Pero para sa akin talaga, mas mabuti pa mawala yung mga masasama kaysa mabuti. Mas mabuti pa mamatay yung mga kriminal kaysa mamatay yung hindi mga kriminal. Kawawa ang mga inosente kung yan ang mawawala sa mundo.
Para sa akin, dapat ang mabura yung mga masasama at saka mga kriminal. Tama talaga yung war on drugs. Kaya tayo mga kababayan, ingat talaga tayo. Lalo na kayo dyan sa Davao, ingat lang kayo dyan mga kababayan kasi tama yung ginagawa ni Mayor Baste sa war on drugs. Kailangan talaga masugpo ang illegal na droga. Walang maidudulot yan sa bansa natin. Iwan ko lang sa mga tao na yan na kinukontra pa. Parang tuloy pakiramdam ko sila ang nasa likod dyan. Sa ano ko lang ha, sa may sarili ko lang opinion yan ha, wala naman ako no. Sa pakiramdam ko lang eh, bakit nagkakaganon kasi ang takbo ng gawain na yan. Hindi kasi maganda eh. Para sa akin niya, kung ako lang, para sa akin na, dapat suportahan yung war on drugs. Para masugpo na lahat talaga, maalis na talaga yung droga dito sa bansa natin. Pero wala eh. Kinukontra pa nila. Yun pa ang kakasuhan nila. Di ko maintindihan tong mga tao na to. Nagmamalasakit ka na nga sa bayan mo. Ikaw pa ngayon ang magiging masama. Di ko maintindihan. Iwan ko yung takbo ng ano natin dito, bansa natin. Dapat talaga suportahan yung mga ikakabuti sa nakakarami. Kaysa marami pang madamay. Kawawa. Kailan matatapos yung pinagbabawal na gamot? Kailan matatapos yung illegal na droga na yan? Marami ang kumukontra. Kung tutuusin, dapat suportahan nga yung war on drugs. Di ko maintindihan itong mga tao na to. Kasi meron dyan kasi mga mayayaman nagninegosyo ng droga. Meron dyan. Kaya pinoprotektahan nila. Kasi malaking negosyo yan. Yan ang malaking mawawala sa kanila. Yung mga umaayaw dyan sa war on drugs, iwan ko lang. Yung mga umaayaw, sa tingin ko, nakikinabang siguro sila. Kasi todo nila ayaw sa war on drugs eh. Parang gusto pa nila na mamayagpag yan. Tapos sasabihin nila na hindi daw makatarungan yung namamatay dyan sa war on drugs. Anong hindi makatarungan? Makatarungan ba yung mga gumagawa ng illegal na gawain? Makatarungan ba na hindi sila nakakadamage ng mga inosente? Okay lang ba sa inyo na mayroong mga inosente na nasisiraan dyan dahil lang sa droga? Okay lang ba sa inyo yan? Mali yun. Dapat talaga masugpo na tong mga gumagawa sa illegal na droga na to. Mayaman ka man o mahirap, pag involved ka sa droga, dapat mawala ka sa mundo.
Bakit dapat sila mawala sa mundo? Marami na silang nabibiktima, marami na silang nadadamay ng mga inosente na tao, maraming buhay na ang nawawala dyan. Kaya nagtataka nga ako dyan sa iba eh, na kinukontra ang war on drugs. Para sa akin, majority yan na ikabubuti sa ating bayan yan. Para hindi na maging kawawa yung mga kabataan dyan. Yun ang nagiging biktima dyan eh. Hindi nila iniisip na yung droga na yan, marami ang nabibiktima. Dapat talaga sila mawala. Hindi naman sila basta-basta pinapatay. Kasi huhulihin lang naman sila. Eh, pag nanglaban yan, kailangan naman natin hayaan na ang kapulisan ang mamatay dyan. Natural, dapat patayin ng pulis yan. Kaysa sila ang maunahan. Dapat nga ang programa ng gobyerno, lahat ng mga kriminal, kung anong ginagawa nila, dapat suklian eh. Kasi yan sila, pag pinoprotektahan mo yan, yung iba dyan, nakakalaya, gagawa na naman ng kalukuhan, ilan na naman ang madadamage na buhay. Dapat talaga tapusin na yan para wala na silang madamay na mga inosente. Kasi kung hahayaan lang natin yan, yung patumpik-tumpik lang dyan sa pagsugpo ng droga na yan, marami talaga silang mabibiktima dyan. Kaya para sa akin, dapat burahin na yan sila para wala na silang mabiktima ng mga inosente. Yun dapat ang gawin ng gobyerno. Kailangan meron tayong kamay na bakal na gobyerno. Hindi yung nabibigyan ng pera. Hindi yung mga leader na nasusuhulan. Hindi leader yung mukhang pera. Hindi na alam kung ano ang tama na dapat gawin dahil sa pera. Kasi yung mga leader dyan, pag mukhang pera yan, wala na, di nila alam kung ano ang tama. Bakit? Doon sila sumusuporta sa pera eh. Hindi na nila alam kung ano ang dapat gawin. Hindi na nila alam kung ano ang ikakabuti sa nakakarami. Ganun lang yun. Real talk lang tayo. Kaya mga kababayan, suportahan natin yung war on drugs. Huwag tayo padadala dyan sa mga ano, kasi alam mo yung involved dyan sa droga, talaga gagawa at gagawa talaga sila na maipagpatuloy nila yung business na yan. Marami mga opisyal dyan na involved kaya hindi sila masawata. Kaya mga kababayan, Yung war on drugs para sa akin tama yan. Dapat ipagpatuloy yan. Dapat nga lahat ng mga mayor mag-declare ng war on drugs para masugpo na ang mga illegal na droga. Yung nagre-react yung taga human rights. Dapat kayo human rights. Tingnan nyo kung sino ang dapat nyong tulungan. Yung mga kriminal, walang human rights yan eh. Ba't magkakaroon ng human rights yan? Mga kriminal yan, pumapatay yan ng tao eh. Dapat ang bigyan nyo ng rights, itong mga inosente. Yan ang dapat nyong tulungan. Kaya mga kababayan, support tayo sa war on drugs. Kasi mga kababayan, yung war on drugs, para yan sa ikabubuti ng ating bayan. Kaya tulong-tulong tayo, suportahan natin yan para sa kinabukasan ng bayan natin. Kasi pag yan ang namayagpag, wala, sira talaga. Lahat ng mga kabataan masisira dyan kung yan ang mamamayagpag. Kasi yung ibang mga leader natin, mga opisyalis, wala, hindi sila seryoso sa pagsugpo ng droga. Sana maisipan nyo yan, mga ano, na maging seryoso kayo kung paano masugpo yung droga. Hindi kasi iniisip nila ang damages dyan eh. Ang iniisip nila dyan, kumikita sila. Yun lang naman talaga ang nakikita ko dyan. Kawawa, kawawa. Dapat masugpo talaga yan. Dapat nationwide na yung war on drugs. O sige mga kababayan, nasa sa inyo yan kung ano ang papaboran nyo, kung war on drugs ba o ayaw nyo ba sa war on drugs. Para sa akin, approve ko yung war on drugs. Kasi hindi kasi maganda ay maidudulot ng droga yan mga kapatid. Kaya dapat pag-isipan ng ano yan, dapat yung ikakabuti ng pangkalahatan ang suportahan natin. Hindi yung mangilan-ngilan lang, mga ano na lang nila yan, yung mga personal lang nila yan, ang mga interest sa kanilang mga ambisyon sa buhay nila. Makasarili yan eh. Hindi yan makakatulong sa bansa natin. Dapat sana itong mga nagninegosyo ng droga, dapat baguhin na yung anong negosyo nyo. Magnegosyo kayo yung makakatulong kayo sa bayan natin, hindi yung makakasira. Yun ang dapat.